Hello mga be! Naghahanap ba kayo ng pandagdag pang negosyo sa inyong tindahan? I-try nyo na ito. Gagamit lang tayo ng hinog na mangga. Dito po tayo sa Commonwealth Market at napansin ko pong mura lang yung mangga kaya naisipan kong gawin ito sa manggang hinog. Ito po ay, yung katabi po niya ay eighty pesos. Ito po naman na hinawakan ko ay sixty pesos lang per kilo. So, mas okay na to kaysa dun sa mas mahal.
Be, pahingin plastic.
So, pag, pag pang negosyo kasi, mas maganda kung mura lang yung puhunan natin, no?
Lagay ko muna dito ah.
Oh. So, ayan, pipili lang tayo.
Wala kang malaki. Dalawang kilo.
Ito na po yung napamili nating mga hinog na mangga. Nabili ko lang po ito ng one hundred fifty pesos. Huhugasan lang muna natin ito. Ako po si Glory at gumagawa po ako ng mga videos na pangnegosyo. Meron din po akong maliit na tindahan located sa Quezon City. Pa-comment naman po kung saan ang location nyo para malaman ko po kung saan umaabot ang aking mga videos. Maraming salamat! Hihiwain natin yung pisngi ng mangga.
Wow.
Ayan, ang ganda ng mga napili nating mangga. At ang next naman ay kakayurin natin ito. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Ito na po yung ating shredded na mangga. Maglalagay po tayo ng one cup ng wash sugar. Tapos, imimix lang natin ito. Para hindi agad mapanis yung ating mangga. Kasi mainit eh. So, yan na well mix na. Sige po, mag-a-assemble na tayo. fifteen. Okay na tapa, oh. Gagamit po tayo ng condensed milk. Kahit anong brand, pwede naman po.
Isasali na natin ito sa plastic bottle. Tips lang po, mahalaga na maisalin natin yung ating mga condensed milk or evaporated milk sa plastic or sa glass para po maiwasan natin yung contamination nito. Gagamit po tayo ng sixteen ounce cup. Maglalagay na tayo ng mangga sa ating cup. At ang next naman ay magka-crush tayo ng ice. Meron po tayong video ng ating freezer. Pakicheck na lang po sa description box. Meron din po tayong video ng ating ice crusher. Pakicheck na lang po sa description box. Maraming salamat! Maglalagay na po tayo ng ice sa ating cup. Maglalagay na po tayo ng mango toppings. At ang last, ang ating condensed milk. Kung napapansin nyo po, wala po tayong nilagay na sugar. Ito na po yung nagsisilbing pampatamis sa ating mango con yelo. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! At para po may idea kayo, ang bentahan ko po nito ay fifty pesos. Thank you for watching!